Ang pag-ibig ay isang biyaya at isang pasanin. May isang nagsabi kay Maria, "Pagagalingin ka nito pero sasaktan ka rin." Hindi akalain ni Maria na darating ang araw na magiging totoo ang bawat salitang iyon.
Kung pag-ibig ang aking tawag, tatanggapin ko ang kapalit nito.
Ayon sa tradisyon, matandang mag-asawa sina Joaquin at Ana na tapat sa Diyos. Matagal na silang nalulungkot dahil wala silang anak, isang bagay na ikinahihiya noon. Isang araw sa templo, tinanggihan ang handog ni Joaquin at masakit na salita ang kanyang narinig.
Isinumpa ka dahil wala kang anak.
Lungkot na lungkot, pumunta siya sa disyerto, nagayuno at taimtim na nanalangin.
Panginoon, alalahanin mo po kaming mag-asawa. Bigyan mo po kami ng anak.
Samantala, si Ana ay nagdasal sa kanyang hardin at ibinuhos ang puso sa Diyos.
O Panginoon ng Israel, maawa po kayo sa amin tulad ng ginawa ninyo kina Sara at Hana. Pakinggan niyo po kami.
Sa katahimikan ng disyerto, isang himala ang naganap. Nagpakita kay Joaquin ang isang anghel nagniningning sa kaluwalhatian ng Diyos.
Joaquin, dininig ng Panginoon ang iyong panalangin. Umuwi ka na sa iyong asawa, sapagkat kayo ay magkakaanak, isang anak na magiging biyaya sa lahat ng salinlahi.
Sa mga sandaling iyon, nagpakita rin ang anghel kay Ana sa kanyang hardin, dala ang masayang balita.
Ana, dininig ng Diyos ang iyong panalangin, magkakaanak ka, at siya'y tatawaging pinagpala sa mga kababaihan.
Masayang nagkita muli sina Joaquin at Ana, puno ng pasasalamat sa pangako ng Diyos. Hindi nagtagal, nagdalang tao si Ana. At nang isilang si Maria, naging ganap ang kanilang kagalakan, ang batang itinadhana para baguhin ang mundo. Bilang pagtupad sa pangako nila sa Diyos, dinala nina Joaquin at Ana si Maria sa templo sa edad na tatlo. Tahimik ang lahat habang paakyat siya sa hagdan, taglay ang biyayang kapansin-pansin.
Humayo ka, anak.
Pabulong na sinabi ni Ana, puno ng pagmamahal at pagmamalaki. Sa templo, namuhay si Maria sa panalangin at debosyon. Hinangaan siya sa talino at kabutihan, tila langit ang gumagabay sa kanya. Doon siya nanatili hanggang sa panahon ng kanyang pagpapakasal. Tahimik ang buhay ni Maria habang pinapangarap ang kinabukasan nila ni Jose. Ngunit isang karaniwang araw, biglang nagbago ang lahat. Habang siya'y abala, napuno ng liwanag ang silid at nagpakita ang isang anghel.
Aba, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalugdan ka ng Diyos. Ikaw ay magdadalang tao at pangangalanan mo siyang Jesus. Siya'y tatawaging anak ng kataas-taasan at ang kanyang kaharian ay walang katapusan.
Bagamat naguluhan, nagtanong si Maria.
Paano pong mangyayari ito, gayong ako'y isang birhen?
Sasa iyo ang Espiritu Santo at mapapasailalim ka sa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos.
Kaya't ang isisilang mo'y banal at tatawaging anak ng Diyos, sapagkat walang anumang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos.
Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ang ayon sa iyong sinabi.
Sinabi ni Maria sa kanyang inang si Ana ang buong pangyayari at kanyang sinabi,
Ima, may mahalaga po akong sasabihin. May anghel po na nagpakita sa akin. Sabi niya, kinalugdan ako ng Diyos at magdadalang tao po ako. Isisilang ko ang anak ng kataas-taasan. Hindi ko pa lubos na uunawaan ang lahat. Pero alam ko pong kalooban ito ng Diyos. Ako'y kanyang alipin.
Napahinto si Ana, niyakap ang anak at nanginginig na sinabi,
Maria, matagal kitang ipinagdasal. Sinabi ng anghel noon na ikaw ay biyaya. Ngayon alam ko na kung bakit pinili ka ng Diyos.
Samantala, mabigat ang puso ni Jose. Ang babaeng mahal niya na pangarap niyang makasama habang buhay ay nagdadalang tao pero hindi niya anak. Mag-isa siyang nakaupo sa katahimikan ng gabi, gulo ang isipan. Pikit ang kanyang mga mata, pilit tinatanggap ang sakit. Kung hayagan niyang hiwalayan si Maria, alam niya ang maaaring mangyari. Ang mapanuring tingin ng mga tao, ang mga kamay na may hawak na bato, at si Mariang walang laban, umiiyak. Hindi niya kinaya ang imaheng iyon, mahinang sabi niya sa sarili.
Hindi, hindi ko kayang hayaang mangyari yun. Pero ano ang magagawa ko? Kung manatili ako, kasama ko ang kahihiyan. Kung lalayo ako ng tahimik, sapat na bang maprotektahan siya? Ang pagmamahal ko kay Maria at ang bigat ng desisyong ito, parang pinupunit ang puso ko.
Noong gabing iyon, nagpakita sa kanyang panaginip ang isang anghel.
Jose, anak ni David, huwag kang matakot na kunin si Maria bilang asawa. Ang dinadala niya ay mula sa banal na espiritu. Magsisilang siya ng isang anak na lalaki at Jesus ang ipapangalan mo sa kanya, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan.
Nang magising si Jose, nawala ang kanyang takot at pag-aalinlangan, napalitan ng kapayapaan at tapang. Alam na niya ang dapat gawin, paninindigan niya si Maria, magkasama nilang haharapin ang hinaharap. Nang ipag-utos ni Cesar Augusto ang census, naglakbay sina Maria at Jose papuntang Bethlehem. Mahaba at nakakapagod ang biyahe. Malapit nang manganak si Maria at humuhugot siya ng lakas kay Jose. Bagamat pagod na, patuloy siyang umaalalay at nagpapalakas ng loob kay Maria.
Maria, mahal ko, malapit na tayo.
Sa Bethlehem, puno ng tao ang bayan. Wala ni isang pintong nagbukas para sa kanila. Sa katahimikan ng gabi, nanganak si Maria sa isang payak na silid kasama ang mga hayop. Binalot niya sa lampin ang sanggol at inilagay sa sabsaban. Hawak ni Jose ang kanyang kamay habang magkasabay silang tumitig sa bata. Namamangha sa himalang nasa harapan nila. Samantala, umawit ang kalangitan. Nagpakita ang mga anghel sa mga pastol sa bukid, dala ang magandang balita.
Huwag kayong matakot. Ako'y may dalang magandang balita. Ngayong araw, sa lungsod ni David, isinilang para sa inyo ang tagapagligtas, si Kristo na Panginoon.
Nagmadaling dumating ang mga pastol, kitang-kita ang tuwa sa kanilang mga mukha.
Nang masilayan ang sanggol sa sabsaban, lumuhod sila, puno ng pagkamangha.
Ito ang Mesiyas, isinilang sa labis na kababaang loob. Sino ba kami para mapili na makasaksi sa ganito?
Mula sa malalayong lupain sa silangan, matagal nang minamasdan ng mga mago ang mga bituin. Isang bagong tala ang lumitaw, hudyat ng pagsilang ng isang dakilang hari. Sinundan nila ito, dala ang ginto, kamanyang at mira. Hindi sila dinala ng tala sa sabsaban, kundi sa isang simpleng tahanan sa Bethlehem. Doon nila nakita ang batang si Jesus, isang musmos na naglalaro sa paanan ng kanyang ina. Namangha sila at lumuhod sa harap ng hari, buong galang inalay ang kanilang mga handog. Alam nilang ang batang ito'y babago sa kasaysayan at napuno ng galak ang kanilang puso. Ang tuwa ni Maria ay napalitan ng pangamba. Si Herodes, haring itinalaga ng Roma, nagngitngit sa balitang may bagong hari ng mga Hudyo. Dahil sa takot, siya'y naging malupit at naglabas ng mabagsik na utos.
Ako lang ang dapat maghari. Hanapin ang batang yon. Patayin ang lahat ng batang lalaki na wala pang dalawang taon. Walang kukuha ng aking korona.
Ngunit sa panaginip, nagpakita kay Jose ang anghel ng Panginoon. Agad siyang nagising at isinama sina Maria at ang sanggol. Sa kalaliman ng gabi, tumakas sila papuntang Ehipto, iniwan ang tanging tahanang kanilang kilala at naghanap ng kanlungan sa banyagang lupa. Mahigpit na niyakap ni Maria si Jesus habang sila'y naglalakbay sa dilim. Mahina ang kanyang tinig.
Iingatan kita at magtitiwala ako sa patnubay ng Diyos.
Lumipas ang mga taon at unti-unting nalimutan ang banta ni Herodes. Ngunit hindi pa tapos ang paglalakbay ni Maria. Pinanood niya si Jesus na lumaking puspos ng talino at malasakit, puno ng pagmamalaki ang kanyang puso. Ngunit sa bawat hakbang, dala niya ang bigat ng propesiya. Ang tuwa niya'y may halong lungkot dahil alam niyang hahantong ito sa isang sakripisyong hindi niya kayang sukatin. Nakatayo si Maria sa paanan ng krus, puno ng sakit habang pinagmamasdan ng anak niyang naghihirap. Gumuho ang mundo sa paligid niya, ngunit mahigpit pa rin ang kapit niya sa mga salitang iniwan ng anghel.
Mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita.
Ito ang kwento ni Maria, isang paglalakbay ng pananampalataya, tapang at pagmamahal. Mula sa simpleng simula hanggang sa krus, dala niya ang bigat ng isang kakaibang tungkulin. Sa kabila ng lungkot, hindi nawala ang tiwala niya sa Diyos. Ipinakita niya ang lakas ng pusong marunong magpasakop sa kanya. Sa pamamagitan ni Maria, dumating ang liwanag ng mundo at nagsimula ang kwento ng kaligtasan na patuloy na nagbibigay pag-asa at pagtubos sa lahat.
Maraming salamat sa panonood. Kung naantig ka ng kwentong ito, paki-like, share at mag-subscribe sa at C M Pop T V para sa iba pang kwento ng pananampalataya. Hanggang sa muli.